Pag-usapan ho natin, mga kabrigada, yung pagfa-file ni Vice President Sara Duterte ng petition for certiorari and prohibition sa Supreme Court para pigilan ang nakaambang impeachment trial ng Senado laban sa kanya.
Mhm.
At sa punto pong ito'y makakausap po natin ang isang political analyst, si Attorney Ed Chico. Attorney Ed, magandang umaga. Welcome po sa TiraBrigada, Brigada Haji at Brigada Gab po.
Morning, Tony.
Magandang umaga din po sa inyo po mga tagapakinig, sa ating po mga kabrigada. Good morning po. <laughs> Pasensya ka na kasi ako'y nagising po ng inyong tawag. Kaya medyo ganitong boses natin.
<laughs> Hindi, okay lang po.
Ah, okey.
Naku, salamat po sa pagtanggap ng aming imbitasyon, Attorney Ed. Una po sa lahat, ano po ang inyong legal na pananaw ukol dito sa pagfa-file ni... Actually, hindi na ito first time kasi bago si VP Sara, naghain na po yung ilang Mindanao-based lawmakers, I mean Mindanao-based lawyers ng kaparehong petisyon na pumipigil ho sa impeachment trial.
Mhm. Hmm. Mhm.
Sa inyo pong pananaw, pwede ba itong mangyari na mag-intervene ang Supreme Court sa isang constitutional duty ng Congress?
Well, unang-una sa lahat, pagka merong tinatawag na justiciable controversy, no? Ika nga merong mga katanungang panglegal, may mga komplikasyon, eh, the Supreme Court definitely can step in.
Hmm.
Alam mo, sa 1986 Constitution, na-expand ang jurisdiction ng Korte Suprema, no?
Mhm.
So, lalo na kung ang usapin ay patungkol sa saligang batas or provision nito. So, definitely, the court can take cognizance of the same and decide accordingly. Eh, kasi alam mo, itong kaso ni, itong impeachment ni Sara Duterte, ang dami <laughs> gray areas eh, na kinakailangan i-resolve ng Korte Suprema.
Mm.
Unang-una sa lahat, yung timing, halimbawa, ng pagpa-file, di ba? Kasi alam mo, medyo weird eh, kung kailan nag-adjourn yung session.
Mm.
Mhm.
Yung araw din mismo na yon ay isinampa yung articles of impeachment
Aha.
Mhm.
sa Senado. At ang problema ngayon, can the Senate actually constitute itself as an impeachment court? Medyo maraming problema doon. Unang-una kasi sa lahat, ano, sabi ng saligang batas, the moment the articles of impeachment are transmitted to the Senate, the latter shall forthwith, di ba, proceed to doing trial, di ba?
Mhm.
Dapat
Opo.
Mhm.
mag-constitute na silang impeachment court.
Mhm.
So kung titingnan mo yung provision na yon, it seems mandatory kasi ginamit yung word na shall eh.
Mhm.
Mm.
So ibig sabihin, dapat eh kaagad ipagpatuloy mo yan. But on the other hand, ang problema din kasi yung timing, ano.
Hmm.
Alam mo, kapag ka nag-adjourn ang session, although technically ang mga senador natin ay senador pa rin until June 30.
Mhm.
But as a matter of practice, kapag nag-adjourn ang session, bihirang-bihira yan magkukonvene ng special session eh.
Mhm.
Mm.
Matagal po akong nagtrabaho sa Senado kasi nung ako'y nasa law school. Ang nagpaaral sa akin si Senator Miriam Defensor Santiago.
Mhm.
Wow, opo.
At naging consultant din po ako ng maraming mga naging senador diyan.
Hmm.
Mhm.
Eh kapag ka po nag-adjourn ng session, busy na sila sa kampanya.
Mhm.
Hmm.
Kasi may mga re-electionist eh.
Eh, kung sila ay magko-convene man ng special session, which is actually very rare, ha?
Mm.
Kadalasan isang araw lang yan because they had to work on something na nakalimutan nila.
Mm. Mm.
So, kaya ang tanong dito, sila ba yung magko-convene pa?
Mm.
Pangalawa, dahil nga sa usapin ng timing, ano, would they be able to do it?
Mm. Mm.
Tandaan mo, noong panahon ni former Chief Justice Renato Corona, and he was actually convicted, ano,
Mhm.
Mm.
yung kanyang articles of impeachment, pinasa yan parang mga sinasubmit sa Senate yan, mga December of 2011.
Mm.
And it took the Senate a little more than 5 months, around May, to render a verdict, ano, finding the Chief Justice
Mm.
Mm.
guilty, no, convicted siya. At talagang nahatulan siya. So, yun ang problema rito eh. Meron bang sufficient time ang Senado to be able to actually do that? And that is actually an issue na kailangan nilang sagutin. Isipin mo na lamang kung ikaw ang Senado,
Opo.
Mhm.
madaliin mo yan. Lumalabas ngayon na parang ni-railroad mo. Ano magiging implikasyon niya sa taong bayan? Lalo pa si Sara Duterte ay hindi naman ordinaryong public official o politiko. Meron siyang base, may baluarte yan.
Mm. Mm.
Eh sa mga re-electionists, baka madali pa sila.
Mhm.
Mm. Okay. Eh, well, may binabanggit to Attorney Ed na parang judicial restraint.
Opo.
Mm.
Parang umaasa daw ho sila na yun yung paiiralin ng ano eh, ng Supreme Court, yung tinatawag na judicial restraint.
Hindi, kagaya nga ng sinasabi ko, they're asking actually the Supreme Court to intervene, ano, para siyempre hindi matuloy yung impeachment hearing na yan.
Mm.
Bakit kailangan hindi matuloy yan para kay Sara Duterte?
Mhm.
Ang naging problema kasi niya, sa kaso ni Chief Justice Renato Corona, merong query yung kanyang widow
Mhm.
Mm.
Hmm.
ni Chief Justice Corona about the retirement benefits of Chief Justice Corona.
Mhm.
Opo.
Because it turns out, alam mo naman yung mga kaso sa kanya subsequently, napatunayang inosente siya.
Mhm. Hmm.
Yung mga admin cases that were actually filed against him, although he was convicted. Ang sabi ng Supreme Court doon, unang-una sa lahat, ano, dapat mapag-usapan natin yan, ang impeachment proceeding is actually a political exercise.
Mm.
So meaning, numbers <laughs> game.
Mm.
So, ibig sabihin, bagamat suppletorily, ginagamit nila yung mga proceeding, yung rules of court, ano, sa bandang huli, syempre, it's a numbers game.
Mhm.
Pagka wala kang bilang, talo ka.
Opo.
At ang problema, kung titingnan mo ang saligang batas, ang purpose ng impeachment is to remove you, not necessarily to punish you.
Mhm.
Mm.
So it is not criminal, it is not civil, it is not administrative. The purpose is to remove you.
Mhm.
And if you look at the Constitution, that's very, very explicit.
Mhm.
Mhm.
Kaso ang problema, kinonfirm ng Korte Suprema na aside from removal, and this is very crucial, kasama rin yung perpetual disqualification to hold public office.
Aha.
So anong ibig sabihin? Kung matutuloy itong hearing at si Sara Duterte ay makukonvict, eh, magkakaroon ng perpetual disqualification for her
Mhm.
Mm.
to hold public office, which means by 2028, she can no longer run as president.
Mm. Mm.
Mhm.
So sino yung makikinabang? Eh di yung mga tumatakbo, yung ibang may mga pangarap.
Mhm.
Because whether we like it or not, si Sara Duterte is actually a force to reckon with when it comes to 2028 dahil meron siyang supporter at baluarte.
Mhm.
Hindi ko sinasabing automatic mananalo siya,
Mhm.
Mm.
but she's definitely up there, no? Kundi number one niya, number two. So, syempre, kung ikaw si Sara Duterte and you want to run in 2028, eh, importante na makialam ang Korte Suprema at hindi ito matuloy.
Mm.
Mhm.
Kasi alam mo, ang isa pang gray area dito, what if hindi mo ituloy itong impeachment proceeding?
Mm.
Di ba?
Opo.
Mhm.
Gawin mo na lang after the elections.
Mhm.
Kasi yun ang sinasabi ni Senate President Chiz Escudero.
Hmm.
Oo.
Gawin na lang natin after the elections. Another gray area yan.
Aha.
Mhm, mhm.
Kasi alam mo, kapag ka natatapos ang Kongreso, no?
Hmm.
Like we're in the 19th Congress right now, everything that is not, kumbaga, everything that is tackled within that Congress also dies or also ends with it. So halimbawa, may mga bill kang isinampa, hindi naman naging batas.
Mhm. Tama.
Kapag tapos ng election, magkakaroon ng panibagong kongreso, hindi itutuloy yon, i-refile mo yon.
Correct. Correct.
O kung merong mga investigasyon kang ginawa, hindi naman natapos, eh uulitin mo uli yun.
Hmm.
So yun yung gray area.
Tama.
Can the impeachment still proceed after the elections? Eh bagong kongreso na yon.
Hmm.
Bago na ang mga kongresista, bago na rin ang mga senador. Hindi ba? Eh kung ang sagot ay oo, eh, tama ba yon? At kung ang sagot naman ay hindi, hindi mo maitutuloy kasi isang beses lang sinasampa ang impeachment
Mhm.
Hmm.
kada taon. So you'd now be forced to <laughs> refile it in 2026.
Aha.
At ang higit dyan, ayaw din nilang ituloy yan after the elections. Eh paano kung maraming mga senador ang manalo na mas sympathetic kay Sara Duterte? Eh di talo.
Mhm.
Oh.
Mawabaliwala yung kanilang pinaghirapan.
Mhm.
Hmm.
So yun yung mga problema dyan because ultimately at the end of the day, it's a political exercise.
Ah.
Mhm.
It's a numbers game. Kaya si Sara Duterte ay pumupunta sa Korte Suprema para questionin yung mga bagay na yan.
Mhm. Mhm.
Alam mo, pati yung usapin mismo noong pagsampa ng articles of impeachment,
Okey.
Hmm.
di ba sinasabi nila minadali,
Hmm.
Oo.
kasi supposedly dadaan sa committee yan, meron dapat paglilini, pagsusuri to determine kung meron probable cause at kung may
Opo.
Mhm.
dahilan para magsampa ng articles of impeachment.
Mhm.
Mhm.
Okey.
Ang huling punto ko, Attorney Ed, may sinasabi si Senate President Chiz Escudero na parang may enough time daw ang Supreme Court para resolbahin ho ito. What if halimbawa sinimulan na po yung impeachment trial tapos biglang nagdesisyon yung Korte Suprema, pwede ba yon na pigilin?
Siyempre, pwede naman. Ganito po kasi yan eh.
Mm.
Kapag ikaw ay nagsampa ng petition for certiorari, kasama dyan yung prayer mo for issuance of a temporary restraining order.
Oo.
Anong kagandahan ng TRO na yon? Ibig sabihin, kahit hindi pa tapos yung pagdidesisyon ng Korte Suprema, kapag ka nag-issue ang Korte Suprema ng TRO, no, ibig sabihin, hindi mo pwede ipagpatuloy yung proceeding, yung impeachment, yung pagiging pag-constitute ng impeachment court at pagtuloy sa pagdinig ng kaso kasi meron ng TRO.
Mhm. Mhm.
Mm.
Mhm.
And yaan ay
Opo. Okay.
Attorney? Yun.
Naputol si Attorney Ed. Kasi mahalagang maano yun dahil halimbawa <laughs> nagsimula.
Mm. Mm.
Tapos bigla, may TRO bigla.
May TRO na ang Supreme Court.
Ay, Attorney Ed, sorry,
Ayan. Sige, go ahead po.
ayan, okay.
naputol po.
Okay, ganito po kasi yan. Sa ordinaryong korte kasi, halimbawa sa Regional Trial Court, pag nag-issue ka ng TRO, parang pinakamatagal na dyan, 3 araw lamang.
Mm. Mm.
At within that, maghi-hearing kung itutuloy yan sa tinatawag na preliminary injunction.
Mm.
Pero sa Korte Suprema, pag nag-file ka ng petition for certiorari, pag na-issue yung TRO, tuloy-tuloy yan.
Mm.
Hanggat hindi nagdidesisyon ng Korte Suprema o magbabago yung isip nila na tanggalin yung TRO.
Mhm.
So that's very, very crucial kung magkakaroon ng TRO. In the meantime, if the Supreme Court naman wouldn't act on the TRO habang nag-file ng petition for certiorari, so it does not preclude the Senate from convening into a special session, constituting itself as an impeachment court, and proceeding to hearing the case.
Mm. Mhm.
So, pwede nila ipagpatuloy lamang kapag ka, syempre, nag-intervene ang Korte Suprema at mag-i-issue subsequently ng TRO. Eh di syempre, kailangan nilang sundin yon
Opo.
Mhm.
kasi sa prinsipyo ng ating batas, yung principle of separation of powers, yung usaping mga ganyan ay nasa within the province of the Supreme Court to act on.
Mhm.
At wala silang magagawa if the Supreme Court would issue a TRO.
Mhm.
Okay.
Okay.
Mhm.
Sige po. Eh, with that, attorney, maraming maraming salamat po sa inyong malinaw na paliwanag dito po sa mga usapin po sa impeachment at yung tungahong petisyon na inihain para po ito'y kontrahin. Maraming salamat po, attorney.
So, ulitin po, Attorney Ed.
Ulitin po.
Maraming sa ulitin po. <laughs> Pasensya na po kayo kasi yung boses ko kasi kagising ko lang talaga.
Yeah. Ay.
Okay.
Maraming maraming salamat po sa mga kabrigada po natin.
Yan, so ulitin.
Salamat po.
Thank you.
Thank you po. Ating oras.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.